Magandang araw po at welcome muli sa ating channel Windels TV. Panibagong tutorial na naman guys yung nais kong i-share sa inyo. Ito po ay kung paano po mag-pattern ng isang barong half open, katulad po ng nandyan sa larawan. So kung interesado ka, tapusin mo ang video ito. Okay, simulan na natin yung ating tutorial. Kung hindi ako nagkamali, ang size na ito ay nasa size XL. Okay, ito po yung kanyang sukat. Yung kanyang shoulder ay 18.5. Ang kanyang armhole ay 21. Ang kanyang bust ay 46. Ang kanya namang waist 45. Ang kanyang hips 45. Ang kanyang full length ay 28.5. Okay? So, ang unang-unang gagawin natin ay gagawa tayo dito ng linya. So, baba lang kayo dito ng mga 1.5. Yan. Ganyan. Okay, ang ating shoulder ay 18.5. Ang kalahati ng 18.5 ay 9 and 1/4. Okay, ang 9 and 1/4 lagay natin dito sa dulo. Then, guhitan natin ang dito. Then, add kayo ng 3/8 para sa kanyang sewing allowance. Okay? Yung kanya namang neck opening, dito lang mga 3 and 1/8. Okay, ang 3 and 1/8 lagay dito sa dulo. Then, guhitan to, straight lang. Yan. Tapos mula dito hanggang dito, 1 inch. Okay. Kasama na po dito ang kanyang pakain na 1/4. Okay, ang dito naman ay baba kayo ng 1/2. Ganyan. Then, i-connect na natin. Dito, connect. Ganyan. Okay, tapos dito baba ka ng mga 1/4 lang, ganyan. Or 1/8. Then, gamit ka ng I-curve. I-ganon mo lang. Yan. Okay, mula dito sa shoulder line, Yan. Ang ating armhole ay 21. Ang kalahati ay 10 and a half. Pero advice ko sa inyo, 10 and 1/4 lang ang inyong guguhitan. 10 and 1/4, ganyan. Okay. Then, mula sa shoulder hanggang sa kanyang waist ay sukat kayo ng 17. Ganyan. Tapos ang kanyang full length ay 18.5, 28.5. Guhitan nyo. Then add kayo ng 1 and 1/2 para sa kanyang fold allowance. Ganyan. So, ito na yung lalagyan natin ng pahalang na linya. Okay. So, kukunin na natin yung lapad ng kanyang bust at yung kanyang waist at hips. Okay, ang ating bust ay 46. So, i-divide mo yan sa 4 ay 11 and a half. Okay, kunin natin dito ang 11 and a half. Ilagay natin dito. Okay, dito po kayo magsusukat ha. Mula dito sa bust line, baba kayo ng mga 1 inch. Diyan po kayo magsusukat para sa inyong bust. Yan, kuhain natin 11 and a half, kuhain natin to. Then add ka ng 1/2. Okay, dito naman sa ating waistline ay 45. I-divide mo sa 4 ay 11 and 1/4. Dito, ilagay mo 11 and 1/4. Guhitan mo to. Then add ka ng 1/2 para sa kanyang sewing allowance. Dito naman sa kanyang hips, 45. Ang i-divide mo sa 4 ay 11 and 1/4. Ilagay dito. Then guhitan to. Yan, guhitan ha. So, dito, wag na kayo maglagay ng 1/2 kasi ano yan eh, meron ditong slit. Diba? So, mula dito, sa 11 and 1/4, mula dito, add po kayo ng 1 and 1/4. Yan, 1 and 1/4 mula dito. Guhitan nyo. Para po yan sa kanyang slit mamaya. Okay. Ang i-connect nyo, ito lang muna. Huwag itong allowance. Mamaya na itong sewing allowance niya. So, ganito lang. Huwag kayo dito, huwag. Dito lang. Ganyan. Tapos pagdating dito, pabaliktad naman, pag ganyan. Ganyan. Okay. Ang kanyang haba ng kanyang slit ay 6 inches mula dito. 6 inches, yan. Then add kayo ng 1 inch. Yan. Okay. Kung mula dito, 1 and 1/4, ganun din dito, 1 and 1/4. Ganyan. Okay. Then connect muna natin to.
Ganyan. Yan. Ito yung ating slit open. So dito add din ng ano, pag ganun lang slant. Ganyan. Tapos itong kanyang sewing allowance, i-connect na natin. 1/2 din dito. Ganyan. Ganyan. So ito naman dito sa ating armhole, ganito lang. Yan. Dito lang, dito banda. Ganyan. Tapos gamit ka na ng G-curve dito. Pwede namang hindi ka gumamit. Basta gandahan mo lang yung curve. Ganyan. At dito naman, baba lang kayo dito ng 1 inch. Yan, dito rin 1 inch. Yan. Connect natin. Yan. Diyan po yung para sa kanyang fold. Pinaka-fold ng kanyang back. So, i-cut muna natin to. Itong back, i-cut muna natin. Okay, ito yung ating back. Sulatan natin, back. Okay, yung iba nito ay hindi na naglalagay dito ng back yoke. So, nasa sayo naman yan. Pwede kang maglagay, pwedeng hindi. Okay, kunwari maglagay tayo ng back yoke. Tupi muna natin to. Okay. Ito, pagtapatin lang natin to. Mga ganito lang siguro ang back yoke natin. So, nagdidepende na po sa inyo kung gaano kalapad ang inyong back yoke, ha? Ganyan, straight lang natin to dito. To. Yan. Ganito kalapad lang yung ating back yoke. So, nagdidepende sa iba. Yung iba kasi, depende sa mananahi kung gaano sila maglagay ng back yoke. Yung iba, hindi naman naglalagay ng back yoke. Okay, straight lang natin to. Straight lang natin.
Ganyan. Then sa back yoke po kasi, need po yan na naka-curve po yan dito sa baba. Ganyan. Dito mga kahit mga 3/8. Ganyan. Ganyan po dapat ang back yoke. Yan. Yung dito medyo naka-curve dito. So kung nagbaba ka rito ng 3/8, dito magbaba ka rin dito ng 3/8. Yan. Magbaba ka rin dyan. Dito na yung ano mo, cut mo, hindi na dito. Tapos dito rin mag-a-add ka rito ng 3/8. Pag ganon. Ha? So itong pattern na ito, pag wala, hindi ka maglagay ng back yoke, diretso na ang iyong back, okay na to. Huwag ka nang mag-add dito. Huwag ka nang mag-boss, huwag ka na rin mag ano dito, add. Okay? Pero ang gagawin natin kasi ay lalagyan natin ng back yoke. Okay? So gawa muna tayo ng para sa kanyang front. Ito mula dito, itong line na ito, baba lang tayo dito ng 1.5. Baba ka dyan, 1.5. Mula dito ha, 1.5. 1.5. So yan na yung i-connect natin. Yan. Kaya pula ang ginamit ko para palatandaan na ito po, ang line na ito ay para po yan sa kanyang front. Okay? Tapos para maitapat mo ito, kailangan kasi magkatapat ito at saka yung sa front niya. Okay, ganito nyo lang. Itong dulo ng roller, yan, itatapat nyo lang dito. Yan, tapat nyo lang dito siya. Ganyan. Sa pinakadulo nito, pinakadulo. Tapat nyo lang. Ganyan. Tapos ganyan. Ganyan ang forma niya. Basta tapat lang dito, tapat nito. Kantong-kanto. Tapos guhitan lang ganyan. Yan. Okay. Kung dito nagbaba, nagsukat tayo dito ng 3 and 1/8, dito naman sa pababa ay 3.5. Yan, 3.5. Ito na yung ating i-curve.
Yan. So, baka nagtaka po kayo, bakit po ako dyan naggawa ng para sa kanyang front, samantalang ito ay back. Okay, kaya ko ginawa to ay para magiging guide lang. Guide lang po ito. Yan. Ibabakat natin to dito at itong guide na ito, ito yung ating susundan. Ganyan lang. Yung dulo nito, itapat nyo rin sa dulo dito. Yan. Tsaka ito, tupi nyo to. Tupi nyo. So, ganyan. Dito tayo. Ganyan. Okay. Tapos, itong dulo, ito. Kuhain natin to. Dito tayo dadaan, ganyan. Yan. Tapos yung dito, cut din natin dito. Ganyan. So, ito yung ating ilaline. Yan. So, meron na tayong para sa kanyang front. Yan, di ba? Sukat yan. Pagkatapos, itong gilid na ito, gilid, yan, gilid, gayahin na natin dito sa back, gaya natin. Mamaya na tayo mag-adjust. Dito lang tayo magbababa ng kahit mga 1 inch or 3/4. So dito, ito, sundan lang natin to. Pero mag-adjust tayo dito mamaya sa dito. Ito kasi, gaya lang muna natin dito sa back. Ganyan. So pagdating dito, mag-add po tayo dito. Kailangan kasi sa barong, kailangan mas mahaba ang front kaysa back. Yun, kailangan. Lalo na pag malaki ang tiyan ng may-ari. So, nagdidepende po ang dagdag nyo. Pwedeng 1 inch, pwedeng 1 and 1/2. So, ito hindi naman gaano kalakihan yung kanyang tiyan. Add lang tayo ng 1 inch.
Yan, add ka ng 1 inch. Then hanggang dito na. Connect natin. Yan. Okay, tanggalin natin. Yan. So, i-cut muna natin to. Cut muna natin. So, ito yung ating back. Ito yung ating front. Dito sa armhole, kailangan kasi ang front mas may uka rito ng konti ang front kaysa back. Wag nating itulad. Kaya bawas tayo rito. Ganyan. Yan, pwede na yan ganyan. Cut lang natin. Ganyan. Ganyan yan, ganyan. Yan, bawasan lang natin ng konti. Yan. Kasi kung anong lapad nito, ganun din ang lapad nito. Ganyan. Yan. Yan. Ito mas malalim ng kaunti ang uka niya kaysa back. Then, mas mahaba itong front kaysa back. Yan. So, ganyan po ang pagpattern ng barong. Okay, mula dito naman sa kanyang front, yung kanyang half open dito, pwede yan kahit mga 11 or 12. Nagdidepende na po yun doon sa borda ng mga barong. Yan ha. So, lagay lang natin dito 11. Kunwari lang to. So, ang final nito saka na kapag nag assemble na tayo. So, ngayon ay pattern pa lang naman. So, ganito lang muna. Diyan, 1/2. 1/2.
Okay. Meron akong retaso ng pattern dito. So dito tayo gagawa ng sleeve. Ang kanyang sleeve ay 21. So i-divide mo yan sa 4. 5 and 1/4. So guhit ka lang dito ng mula dito, baba ka ng 1/2. Just 5 and 1/4. Ganyan. Okay, mula dito, yan, baba ka ng 1/2. Kunin natin yung length niya na 23. Yung 23 na length ng sleeve, babawasan po natin ng 2 inches para sa kanyang cups. Kasi 2 inches po yung cups. So 23 minus 2 inches ay 21. Ito, 21. Then add ka ng 1/2 para sa kanyang pakain sa cups. Okay. So dito naman sa kanyang siko, kasi yung iba ayaw nila ng masyadong maluwang ang siko. So mula sa shoulder, sinukat ko hanggang kanyang siko. So hanggang 11 inches ganyan. Then sukatin, ang siko niya ay umabot ng 14 ang luwag na gusto niya. So ang kalahati ng 14 ay 7. Lagay natin dito yung 7. Guhitan, then add tayo ng 1/2 para sa pakain. Okay. Dito naman sa kanyang cups, kanyang cups ay 9. Then add ka ng para sa kanyang pleats. So add ka ng 1 and 1/2. Yan. 9 and a half, add ng 1 and 1/2. So magiging 6, guhitan ang 6, ganyan. Then add ka ng 1/2. Itong guhit na to, straight lang natin to. Yan. Okay, kunin natin ang kalahati ng 21, 10 and 1/4. Lagay natin dito. 10 and 1/4. Guhitan natin. Yes, add ng 1/2. Okay. 10 and 1/4, kunin natin ang kalahati. 5 and 1/8. Yan. Tapos kunin natin ang kalahati dito ng 5 and 1/8. Yan. Tapos dito rin yung kalahati din dito. Yan. Straight lang natin to mula dito. Okay. So ito yung center. Ang gagawin nyo dito, pag ganyan. Labas kayo dito, 1/2. Pasok naman kayo dito, 1/2. So ito yung magiging pa-curve niya.
Ito naman pag ganon. Yan. Pag ganyan lang yan. Ito, straight lang natin to. Tapos connect na natin to. Yan. So ganyan. So cut nyo lang. So ganyan lang naman ang pag gawa ng sleeve. Kaya lang ito, kalahati lang ito, hindi ko binuo. Yan. Kasi doon na ako mag-ano nito pag nandoon na sa ating body, sa fabric. Pag mag-cut na tayo sa fabric, ito yung ibabakat natin. So ito po yung ating pattern ng ating barong. Atin po itong ikakat sa kanyang fabric. So abangan nyo yung ating pagkat nito. Okay? So maraming salamat sa pag-support sa ating channel, Windels TV. Patuloy nyo pong i-share guys yung ating channel para kapulutan din po ng aral ng iba. So hanggang sa muli guys, kita-kita tayo.